Bangkay nang natagpuan ang isang lalaki sa Antipolo City nitong weekend. Ang biktima, pinagsasaksak muna bago itinapon sa ilog. Nagbabalik si Dave Abuel.
Nakasako, duguan at palutang-lutang sa ilog. Ganyan natagpuan ang labi ng isang lalaki sa Antipolo City nitong Sabado. Ilang bata raw sa lugar ang unang nakakita sa bangkay hanggang sa may makapag-report sa mga pulis. Tatlong saksak ang kumitil sa buhay ng biktima na kinilalang si Christian Magputol, 26 anyos.
Kaya nga ang theory namin is maaring malapit lang siya tinapon at doon lang siya parang nag-stuck. Kasi kung malayo-layo at matagal siya nakababad sa tubig, malamang hindi lang yan.
At base sa kanilang investigasyon, hindi lang isa ang pumatay sa biktima.
We are theorizing na hindi lang isa ang nagsagawa nito. Kasi nga, kung pagbabasihan natin yung bangkay ng tao is tapos yung nakabalot siya ng sako, parang mahirapan kung isang tao lang itong suspect po natin. So we are looking into possibility na two or more.
Kwento ng kapatid ng biktima, Huwebes ng madaling araw nang umalis ng bahay si Christian. Umalis daw ito ng walang pangitaas, kaya tingin nila hindi ito lalayo pero hindi na ito bumalik. May mental condition daw na bipolar si Christian, pero hindi naman daw ito nangaaway kapag inaatake. Kaya palaisipan ngayon sa kanila kung bakit gano'n na lang ang sinapit ng biktima.
Kung sino man ang pwedeng maging witness, tulungan kami para makamit yung hustisya kasi hindi po talaga deserve ng kapatid ko po yun.
Hustisya ngayon ang hiling ng mga kaanak ng biktima. Mensahe nila sa mga pumatay kay Christian.
Nakikiusap na po kami sa inyo. Sana po makonsensya kayo. Sana po ay kusa na po kayong umamin para makamit na po namin ang hustisya. Para po magkaroon pong linaw sa aming lahat kung paano nangyari po ito.
Patuloy pa ang investigasyon ng mga pulis pero may person of interest na daw sila sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.